Magandang araw mga kabaryo at welcome back pong muli sa ating Usapang Baboy. And ngayon po, pabalik tayo ng Pagbilao, Quezon at muli nating bibisitahin ang farm ni Sir Jang. So last time po na bisita natin doon ay buntis pa ang kanilang mga inahin, pero ngayon po nanganak na ang karamihan sa kanila.
Ano ang tawag pag ang baboy nakatali?
Ito po yung bagong nursery building ni na Sir Jang, pero mamaya na po natin yan pupuntahan. So unahin po muna natin dito sa kanilang main building. So ayun na po si Sir Jimmy and sunod na po tayo. Ito na po ang loob ng building and actually excited po tayo na makita kung ano nagreresulta ng mga inahin nila. Pero ang una po nating inahin na ipapakita ay ito. So ang inahin daw po na ito ay nagkaroon ng problema habang siya ay nanganganak at hindi po niya nailabas lahat. So nagresulta po ito sa infeksyon at naging downer po siya ilang araw na hindi kumakain at ito na nga po ang naging resulta. So nangayayat na po siya, nagamot na po, pero hanggang ngayon po ay hindi pa totally nakaka-recover. Kung tutuusin po sa commercial farms, ito ay for culling na, pero syempre tatry pa rin pong ma-save dahil nga po ito ay galing ding P I C. And ito nga po yung feeds niya, hindi pa rin po masyadong nababawasan. Okay, so lipat naman po tayo dito. Yung po mga anak ng inahin na yan ay inilipat dito. So ito na po sila. Siyempre, uh, marami rin pong namatay dahil nga po kinulang sa gatas. And ito pong inahin na ito ay may walong piglets. Samantalang ito pong kanilang brooder light ay medyo may kataasan ang pagkakalagay. So hindi po natin sure kung naiinitan pa itong mga biik na ito sa baba. Sa ngayon po ay malamig dito sa farm, dito sa building ni na Sir Jang, lalo na po't umuulan. So napaka-importante po ng mga brooder lights ngayon para mapainit yung katawan ng ating mga biik. Sa ngayon po, wala pang laman itong kanilang mga grow fin building. Itong tatlo lang. Ito na rin po yata yung nakita natin nung una nating bisita dito. So biik pa po sila nung una. Ngayon po ay pwede nang ibenta. And nakaschedule na rin naman po sila. So ito po ang mga biik na una nilang naiwalay. So meron tayo ditong anim. Malapit na rin po siguro maging starter ang mga ito. And dito na po tayo sa loob. Okay, so ito po ang kanilang mga inahin. Dati po ay puno dito pero ngayon ay tatlo na lang. So yung iba po dito ay nakapanganak na, samantalang yung iba ay manganganak pa lang. So ito po, puno naman ang kanilang mga farrowing crates at ito na nga po sisilipin natin.
Ayan, so ang gaganda po ng kanilang mga biik, ang lulusog. And siguro po ito ay pwede nang ilipat doon sa kanilang nursery building na bago. And then dito po, meron tayo dito nakahiwalay. Ito daw po ay laging inaaway. So at least po nabuhay nila yan dahil napakahirap pong buhayin na mga biik na maagang winalay sa ina.
Good job.
Ayan, so ito po mga kapatid niya at talaga nga po namang naiwan na siya. And then dito po mukhang pwede na ring iwalay ang mga ito. Although meron pang maliliit na iba. Ayan, so P I C din po itong inahin na ito. And meron po siyang sampung biik na pinapasuso. So okay na po yan para sa first parity na inahin. And then dito po, medyo meron din dito mga maliliit pero meron na rin mga pwedeng iwalay. And meron po siyang thirteen piglets. Kaya nga po siguro meron dito talaga na pag-iwanan din na biik. So ang gagawin po siguro natin dito is pwede na po natin silang iwalay pero mag-iiwan po tayo ng mga bansot na piglets at ipapafoster natin sa isang inahin. Ngayon, kailan nga po ba natin ginagawa ang pagpapaampon o fostering ng ating mga piglets? So una po, ito ay karaniwang ginagawa natin kapag halimbawa ang ating inahin ay nanganak ng sobrang dami. Halimbawa po nanganak ang inyong inahin ng isang daan, siyempre ipapaampon nyo po yung iba. Biro lang po. Pero sa bagong lahi po ng mga breeding stocks or mga inahin na lumalabas ngayon, medyo hindi na po nakakagulat kung ang inahin na ito ay nanganganak ng twenty plus. And alam naman po natin, ang suso ng ating mga inahin ay karaniwan nasa fourteen or sixteen lang at hindi po kayang suportahan kung ganon karami yung magiging anak niya na biik. So ano pong ginagawa natin dito? Either nagsasagawa po tayo ng split suckling kung wala talaga tayong mga inahin na available ng time na yon, or ginagawa po natin yung pagpapaampon sa ibang inahin. And then next, ang isa pa pong dahilan kung bakit tayo nagpapaampon ng ating mga biik ay para ma-uniform natin yung size.
Okay.
Dahil alam naman po natin na kapag po iba-iba ang size ng mga biik na sumususo sa inahin, lagi pong matatalo ng mga malalaking biik ang mga maliliit. Kasi nga po sa agawan po ng gatas or agawan ng space sa dede ng ating inahin, talaga pong nahihirapan makasingit yung mga maliliit. So nagagawa po tayo ng fostering at pinagsasama-sama natin yung magkakasize para po sabay-sabay ang kanilang paglaki. And then next po is yung status ng gatas ng ating mga inahin. Siyempre po, ang gusto natin ay makapag-produce sila ng marami para mabigyan nila ng sapat yung kanilang mga biik at lumaki sila na maganda. Pero nagpapaampun po tayo ng biik kung halimbawa po ang ating mga inahin ay namatay. So siyempre ang mga patay po na inahin ay wala ng gatas. So talagang wala po tayong choice kundi ipampon ang ating mga biik sa mga inahin na merong gatas. Then isa pa pong example is kung buhay naman po ang ating inahin pero nagkaroon siya ng kondisyon na nagresulta sa kawalan ng gatas. Halimbawa po nagkaroon siya ng M M A Or katulad po nung isang inahin natin dito na nagkaroon ng problema or nagkasakit na nagresulta sa pagkawala ng kanyang gatas. So no choice po ulit, ipapaampon natin ang ating mga biik. And then kung halimbawa naman po inadequate yung gatas, naggagatas siya pero maunti lang, and mapapansin po natin yung mga ibang biik na kanyang pinapasuso ay nangangayayat at walang-walang laman yung kanyang tiyan. So i-check po natin ang suso ng ating mga inahin dahil posible po itong mangyari lalo na doon sa mga inahin na mabilis matuyo yung suso doon sa huling parte ng kanyang katawan. And then dito po, ang gagawin po natin dito sa farm ni Sir Jang is i-extend naman natin yung suckling period ng mga mapipili nating mga biik. So pipili po tayo dito ng mga walong piraso na medyo runts or bansot na biik at pipili din tayo ng isang inahin na maganda pa ang kanyang katawan. So iwawalay na po natin yung ibang mga biik at matitira lang po dito ay yung mga bansot at yun ay pasusuhin pa po natin ng uh, extended ng mga isang linggo. So sa one week po na yun, makakahabol sila ng laki at makakatulong po ito sa pagpapaganda ng kanilang kondisyon at sa pagpe-prepare sa kanila para mas madali silang iwalay at hindi masyadong maapektuhan ng stress ng pagwawalay. So importante lang po dito na i-take note natin na ang gagamitin po nating inahin na foster sow ay maganda ang katawan. Ano po, huwag yung masyado ng payat at huwag din po syempre yung hindi rin naman nagpo-produce ng gatas. So importante rin po ang pagpili ng mga inahin na pag-aampunan. Okay, so ituloy po natin ang pag-ikot dito sa farm ni Sir Jang. And ito na po yung pinakahuling inahin na may anak. So marami rin po itong anak and ito yung pinakahuling nanganak dito sa farm. So P I C din po ito. Yan, medyo mukhang nilalamig talaga ang ating mga biik dahil dito po ay umuulan. So ayan po yan. At may ampiyas po talaga. So ito pa. Yan po ang ulan, malakas. So siguro po kailangang ayusin ang kortina and yung bubong dito para wala po masyadong ampiyas para hindi lamigin itong ating mga biik. Tandaan natin mga kabaryo na kapag nilamig ang ating mga biik, posible bumagsak ang immunity at magtae sila. And then ito pa po yung isa na problema natin dito. So ito pong inahin na ito ay sobra na ang pangangayayat, kaya ito po ay pinadadagdagan na natin ng pagkain. Meron po siyang sampung biik kaya dapat po ito ay makakonsume ng nasa anim na kilo ng Mama Pro Milk Maker sa loob ng isang araw. And since mukhang bata pa po ang ating mga biik dito, talagang marami pa pong kailangan i-produce na gatas ang ating inahin at kapag hindi po natin siya nasuportahan, mangangayayat siya talaga.
Oh no!
Okay, so ito po ulit ang farm ni Sir Jang. So ayan po. Sa ngayon po ay meron siyang siyam na inahin. So parang yun lang po natandaan ko nakita ko ngayon. Pero ito po ay nakaredy para sa thirty sow level na farm. Ayan, so medyo marami-rami pong idadagdag lalo na sa farrowing crates.
Then flex ko lang mga kabaryo itong kanyang ref dito sa farm. So ito po ay parang wine chiller. Ayan, so meron po siyang temperature sixteen degrees Celsius. Na-adjust po yan. Ang laman po nito, check po natin. Ayan, so laman po niyan ay gamot. And makikita po natin meron din siya mga bakuna dito. So ayan. Kung matatandaan po natin, ang sabi po natin para sa mga bakuna na katulad nito, ang kailangan po natin temperatura ay nasa two to six degrees Celsius. So kung sixteen degrees Celsius po ang temperatura ng ref na ito, pwede pong mamatay ang bakuna. So try po natin itong i-adjust. Ang sixteen degrees Celsius po ay temperatura para sa mga similya. Pero sa ating mga bakuna, kailangan mas mababa. So adjust po natin at ang pinakamababa ay five degrees Celsius. So hopefully po ito ay mag-adjust nga para maging tama po yung storage ng ating bakuna. So hindi po natin masasabi kung okay pa yung bakuna na nasa loob nitong ref na ito. So ito po yung expansion na ni Sir Jang. Wala pa pong laman pero ito po ay malapit nang mapuno. <laughs> Ayan, so mayroon po tumutulo dito at malapit na siyang mapuno. Pero para sa biosecurity po, hindi natin yan dapat gamitin sa loob ng farm. Okay, so ito nga po yung sinabi natin kanina. Ang farm ni Sir Jang ay naka-ready for thirty or more than pa na inahin. Although dahan-dahan po, pero dadating din tayo dyan. At ito naman po yung pinakabagong building dito sa farm ni Sir Jang. So ito po ay nursery building. After po magwalay ng mga biik mula doon sa main building ay ililipat naman nila dito yung kanilang mga biik. So meron po siya ditong siyam na kulungan. Ayan, so tingin ko more than ten po ang kayang ilaman. Gustuhin ko man pong pumasok at makita ng malapitan yung kulungan para ma-check nga po natin kung okay siya, ay ipagpapaliban ko po muna kasi meron daw po ditong mabangis na bantay na mahilig mangagat ng mga pogi. And since ayaw ko pong makagat at mabawasan ng gwapo ang mundo natin, hindi na po muna ako papasok. Pero base po sa nakikita natin, hindi pa naka-install yung plastic na slatted flooring. Ah, tingin ko po ay medyo kailangan pa ng additional na paa.
Ilang pitakin ito? Dami.
Baka po kasi bumigay ang mga ito kapag naglakihan na yung mga biik.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
So kailangan na pong ayusin yan dahil magwawalay na po sila this week.
anim, pito, walo.
Okay.
Then meron tayo dito mga kabaryo na nahalungkat sa aking sasakyan. Meron po tayo ditong full power. And ito po ay gamot ng Thunderbird na naglalaman ng Butafosfan, B six, B twelve, and A T P. So ito po ay makakatulong para mabigyan ng immediate na energy source or lakas yung ating mga alaga. So ito po ay bibigay natin kay Sir Jimmy para iturok doon sa problematic nating inahin at ang dosage po na ibibigay natin ay ten milliliters.
Hindi po ibig sabihin na pag tinurukan nito ay makaka-recover siya one hundred percent. Pero sa tulong po sana ng energy na ibibigay natin sa kanya ay magkaroon siya ng gana sa pagkain at makatulong ito sa kanyang recovery. At yan po muna ang video natin ngayon, and shoutout na po kay Ma'am Diane Galve, Bautista Family Farm, and Tala Afable. Ayan, so thank you po for watching, and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat pa rin po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.
Baboy!